What's up mga chang? Papunta nga tayo sa opening ng paresan ni Rosmar dito naman sa Tagaytay, yung pangalawang paresan niya, at nag-withdraw nga lang muna tayo para meron tayong pambiling sabaw. Timing nga ang punta natin dahil masarap mag-ride dito sa may Patagaytay dahil malamig ang simoy ng hangin. Masarap magpalamig doon lalo na kung hihigop ng mainit na sabaw ng pares ni Rosmar. From Santa Rosa guys, daan lang dito tayo dito sa Nuvali. Ayan, ang ganda ng Nuvali, parang nasa ibang bansa. Wala nga din kaming idea guys kung saang area yung paresan ni Rosmar, pero nag-Waze na lang din kami. Susundan lang namin tong Waze na to. Napakasarap nga mag-rides dito mga chang dahil malamig yung simoy ng hangin kahit na kasagtingan ng init talaga ngayon sa panahon nga na nagmumotor dyan at biyahe ng malayo, huwag niyo pong kalimutan magbaon ng tubig para hindi po kayo ma-dehydrate, at kung talagang hindi na kaya ang init, pwede po kayong pumahinga sa mga parkingan man lang.
Sa lahat
Pagdating nga ninyo guys sa marketplace ng Tagaytay, dito sa unahan ng mga prutasan, may makita kayo doon na crossroad, may mga signboard, pa Batangas, pa Manila, ayan. Lumiko tayo dito sa bandang kanan papuntang Pagkanan ninyo dito yung madadaanan yung area.
Cavite area.
Maraming puno, malamig yung simoy ng hangin, at dire-diretso lang area to hanggang sa makalabas ka doon sa way ng papuntang Cavite. Paglabas nga natin, kakanan tayo papunta naman Cavite at dire-diretso lang yung biyahe na yon. Bago nga kayo dumating sa may prutasan, may makikita kayong gasoline station dito sa bandang kaliwa at doon liliko na kayo sa kaliwang yon at dire-diretso lang yun, may makikita kayong malalaking bahay. Pagdating nyo pa doon sa dulo, kakaliwa ulit kayo. Finally nga nakarating na kami, nagpark lang kami saglit at pumunta na kami dito. Ang daming tao at medyo malawak naman yung area kaya hindi masyadong siksikan. At dito nga pinapasok na yung mga tao.
Hey guys, dito tayo ngayon kay na Rosmar.
Dito lang, dito lang.
At bagong open nila dito sa Tagaytay, RM Mansion.
Dito nga guys, pinapasok na lahat yung mga tao at makikita rin natin dito yung mga ibang vlogger. Ayan, cameraman yan ni Rosmar. Ang dami dumayo din ng mga vlogger dito, mapansin naman natin. Yung pinakang dining area nila nasa second floor, doon lahat naka-organize. Kaya akyat tayo doon mamaya, mag-ikot-ikot lang tayo dito sa baba.
Dito naman may iba't ibang business na naka-stall. May pa-exhibit pala dito si Madam Rosmar sa may bandang entrance ito sa Bukana. Ito naman yung swimming pool nila na kasama sa free kapag bumili ka ng pares. At umakyat na nga tayo dito sa second floor area nila kung saan yung dining area nila at ito nga't marami pang nakapila. Mabilis lang din naman yung proseso ng pagpila dahil naka-organize naman sila dito. Yung mga ingredients nila nakabukod at organized. May mga kanya-kanyang designated yung bawat kailangan mo sa pagkain mo. May mga nadagdag na nga rin sa kanilang menu. Dati dun sa Calauan at chicken lang at saka ay pares. Dito nga meron na rin silang lumpiang gulay. Dito nga ay mas pinalaki na nila yung kanilang chicken. Ayun, makikita mo naman sobrang laki ng chicken nila. At ito naman yung kanilang pares, yung pinakang main na menu nila dito. Dito nila tinatakal yan sa may bandang unahan. At ito nga, pagka bumili ka nito ay meron ka ng access sa swimming pool, free soft drinks na rin, only rice, only sabaw. At alam ko ngayon nag-post na si Madam Rosmar na free na din yung ice cream at saka juice. At dito nga yung mga condiments nila na ikaw na ang bahalang mag-provide kung ilan ang gusto mo, kung gaano kadami ang gusto mo na kuhanin para dun sa kakainin mo pares. May additional nga din silang tinda dito na halo-halo na nagkakahalagang 100 pesos. Malawak nga din guys yung area dito at may mga electric fan sila, naka-open window naman, pasok yung hangin from simoy ng hangin ng Tagaytay at napakadami nilang electric fan. Okay naman, hindi naman mainit kumain kahit pares yung kinakain natin. Nag-improve na nga rin yung kanilang kutsara dito, naka-plastic na siya with tissue na siya. Siyempre kahit natikman na natin ang pares ni Rosmar sa Calauan, Laguna, tinikman pa rin natin dito, baka iba ang lasa.
Ito yung favorite, ang pares ni Rosmar.
Mapansin niyo dyan guys, nakabukod yung aming sabaw at saka yung chicharon kasi gusto namin matikman ng malutong yung chicharon bulaklak at saka yung lechong kawali. Tinitingnan din namin kung may difference yung lasa. May difference yung lasa talaga kasi pag nakalahok siya, siguro ako lang naman yun yung medyo maumay siya. Pero nung pinaghiwalay namin siya, mas nangingibabaw yung lasa ng chicharon. Compared na sa una namin kain sa Calauan, Laguna, mas malasa itong ngayon doon o mas salty itong nakain namin dito ngayon. Pero so far naman okay yung lasa sa halagang 120 pesos at unli pa yun ha. And in fairness, naka tatlong rice po ako dyan. <laughs> And nakapag-post na rin naman si Madam Rosmar na medyo napaalat nga the time yung kanyang pares dyan dahil sa brand daw ng toyo. Napansin ko rin na nandito din pala si Iwata.
Tagapagpahangin ng nagpapares dito kay Rosmar. Sa isa sa guys na nagustuhan ko dito sa paresan ni Rosmar, yung mga staff niya approachable, magalang, and nakangiti. Alam mo nga din pala si Rendon Labador, yung sikat na vlogger influencer na mahilig mambatiko sa mga sikat na celebrities. Pero sabi nga niya, nagbago na siya, sabi niya sa post niya sa Facebook niya. Isa nga din siya ngayon sa staff ni Rosmar na magsiserve sa inyo. Siya ang bagong staff ni Rosmar. Charot. <laughs> Hindi kasama yan sa shoot nila, sa shooting nila sa kanilang content.
So, tinetesting ko muna. So, nag-approve ako, nag-game. Ito na yung ano eh, yung paano. Rehearsal muna, rehearsal.
After nga nilang kumain, ito nga yung may mga kasamang bata, sinamahan na nila dito mag-swimming sa baba at meron din dito mga exhibit sa baba. At dito nga may pa-lechon ang Lechon de las Piñas kay Madam Rosmar. Ayan. Naalala ko yung post ko noong nakaraan sa TikTok, yung sa Calauan, Laguna na binabash si Madam Rosmar kasi maitim daw. Ito siya, oh, ito. Tingnan nyo, maputi naman siya guys, makinis. Meron lang talaga ibang kapwa Pinoy na judgmental. Nabigay pa nga dyan si Madam Rosmar ng buong lechon at ang napili ay ang isang vlogger na yan at itong nasa katabi niya na may hawak na bata. And after ng rehearsal, pag alis ni Madam Rosmar, ito na yung nangyari sa lechon. Kanina payapa pa siya ngayon. <laughs>
Nawala na yung kanin. Ano nangyari?
Kaka-video natin mga tiyang, hindi ko namalayan na ubos na pala at naubusan tayo, hindi tayo nakatikim. Pero ito na nga't pauwi na kami. Pero hindi kami nabigo, nakapag-uwi pa rin ako.
Nakatikim lechon, pero may uwi kami isang lechon. Isang lechon uwi namin. Guys, di kami nakatikim ng lechon, nadakma ng kalahati. Ito, may uwi na lang akong lechon, maganda pa, makinis.
<laughs> So yun nga lang guys ang ating video for today. At ngayon naman, pauwi na tayo at diretso naman tayo sa church sa Nuvali. At tiyan, kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking channel, don't forget to subscribe my channel. Ah? Yun lang. Bye!
Kaya nga.